Yo, yo, yo! Magluluto tayo guys ng sinigang na ulo ng salmon. Ayan, maghihintay tayong kumulo yung ating nilagay na sangkap. Pinaghalo-halo ko na yan. Meron niyang kamatis, sili, sibuyas, at labanos. Pinaghalo ko na kasi madali namang maluto ang salmon head. Kaya wait lang guys, makikita na natin maya-maya lang ang salmon head. Ayan na guys, kumulo na. Ilalagay na natin ang salmon head. Ayan. Sarap-sarap na naman ang aming ulam sa tanghalian. Mapaparami na naman kami ng kanin. Magi-extra rice na naman kami mamaya. Yan, hintayin natin ulit kumulo at ilagay natin ang dahon ng mustasa at ang pampaasim. Sinigang sa miso. Kaya lagyan natin ng miso mamaya. Lagyan natin guys ng Himalayan salt. Ito na ang aming ginagamit. Mas healthy daw ito kaysa sa ordinaryong asin. Ayan, lagyan natin. Ayan, dagdagan. Ayan. Lagay na natin ang Knorr sinigang sa miso. Ang pampasarap, ang pampaasim. Ayan. Ubusin natin guys para mas masarap. Hintayin natin ulit na matunaw at takpan muna. Ayan na guys, malapit na siya. Ilagay na natin ang mustasa. Ayan, hintayin na lang natin yung maluto. Nilagyan ko pala ng green bell pepper. May tanim kasi akong ganyan, namunga na ng isang piraso, kaya sinama ko na. Ayan, wait lang natin pag maluto na. Ayan guys, luto na ang sinigang sa miso na salmon head. Kain tayo! Bye-bye! God bless!